Matuto ka sa mga gawaing bahay, hindi yung puro kalat ka ng kalat.
Uy!
Ay! Nandiyan ka pala!
Sa pakpa.
Samantha! Anong ginagawa mo dyan? Ha? Lumabas ka na doon! Lagi ka lang kaarte-arte mo dyan. Ikaw bata ka ha? Sobra ka na. Ikaw, ayaw mong tumigil dyan. Sobra ka na. Ikaw, tumigil, tumigil ka na dyan ha. Hindi na ako natutuwa sa mga ginagawa mo. Tigas-tigas ang ulo mo. Ikaw, sobra ka na. Sobra ka na. Umalis ka dyan sa sulok! Aba? Anong pinagagagawa mo sa buhay mo? Nakaka-stress ka ng bata ka, hindi ka na nakakatuwa. Wala ka nang ginawa kundi magkalat ng magkalat. Tapos ngayon, iiyak-iyak ka, ikaw sumusobra ka na ha? Sumusobra ka na. Tumigil ka na ha? Tama na kaiyak mo dyan. Ikaw sumusobra ka na. Mm-mm. Go, go, go. Tumigil ka na ha? Hindi na ako natutuwa sa iyo. Napakatamad mo. Tapos ngayon, paiyak-iyak ka na, sumusobra ka na. Umalis ka dyan sa tagiliran. Wah, ikaw, go, go. Sumusobra ka na, sumusobra ka na. Hindi ka na nakakatuwa at huwag kang iyak-iyak dyan ha. Huwag kang iyak-iyak dyan. Ika'y dalaga ka na. Dapat marunong ka na maglinis. Wala ka nang ginawa kundi magkalat, na magkalat, na magkalat. Tapos iniiyak-iyak ka. Doon ka na sa lolo mo. Lagi ka na ng ganyan. Sobra ka ng bata ka. Magsusuray. Teka lang, teka lang. Ito, ito pa, ito pa, ayan pa. Hmm, dapat sa'yo, yan, yan na. Ayan pa, ayan pa, ayan pa, pa. Samantha! Matuto ka sa mga gawaing bahay. Hindi yung puro kalat ka ng kalat.
Uy! Uy!
Kalat.
Uy!
Ay! Nandiyan ka pala?
Gusto na pa doon! Nalito inain! Alam pa!
Ano pa po, madam?
Gusto na! Mama! Pulis!
Tapos, ano pa po?
Tapos na!
Tapos na, ay siya, ayusin ko lang po itong mga kinalat ko, madam, ha?
Nasa na! Sige na!
Okay.
A few moments later.
Kita mo na po!
Opo, madam, titiklopin ko na. Ano, kala ko sinundo ko. Sige, titiklopin ko na. Titiklopin ko na. Ito na nga, eh, tinitiklop ko na eh. Sabi ko na nga, pre.
Ano na ito? Sa ba?
Ah, ito na, naghugas na ng plato. Ito na, oo, oo, yan na, oo. Oo, oo. Huwag ka na magalit. Madam, ito na, oo. Ano pa po mapag-uutos niyo, madam?